Hello, what's up mga ka-farmer? Share ko lang po ang aking work or experience at ng aking mga kasama dito sa farm. Ito po pala ay matatagpuan sa San Francisco, Quezon Province. Nagsimula po kami dito noong September twenty twenty-three. Marami na din po kaming natanim ng mga halaman dito, katulad ng mangga, nara, kalamansi, mga nyog, napier at marami pa pong iba.
Then yung ibang mangga po sa baba. Hanggang doon po sa pinakadulo yung tas ito naman po, nara pataas. Mangga sa kabila. Tapos yung iba mga mangustin. Then yung ating niyog ho, yung gumaganda na. Then ito, kawayan pababa para hindi siya gumuho yung lupa. Abolo, kawayan.
Ginawa ko po itong video na ito ay para ma-document at kung hanggang saan kami aabot. Nung dumating po kami dito, halos ang mga tanim lamang po ay mga niyog, saging at ibang uri mga halaman. May lawak po ito na ninety-two thousand square meter at naibababa po or nakukuha po dito na niyog, nag-a-average lamang po ng tatlong libong piraso. Nung nagsimula po kami dito, ang una naming tinanim ay napier or pakain ng baka at kambing. Pero sa kabilang banda, iilan lamang po ang nabuhay dahil po sa mga nakataling hayop or pinagtatalian ng mga alagang hayop ng aming karatig lupa. Bago po kami nagtanim ay sinabihan na po namin ang mga nagtatali ng hayop. Pero kahit na ganon, marami pa ring pasaway na nagtatali. Dahil po dito ay kumuha yung boss ko ng mag-i-stay dito sa farm. Bago po kami umuwi ng Cavite, kami nga po ay gumawa muna ng matutulog, matutuluyan or tutulugan namin pagbalik po namin dito.
Ayan, naabutan kami ng ulan. Ah, habang nagagawa kami dito ng bahay ni Boss Kong, gumawa ko ng maliit na silungan. Ito maganda to para sa halaman namin, hindi na kailangan magdilig mamaya ng mangga. Lang po mga boss, ayan, naitayo na namin bahay ni Boss Kong. Ah, bukas, lalagyan na po namin ng yero. Yan, may yero na dingding, saka sahig na lang ang kulang. Pwede nang tulugan pag nading nasahigan na. Bali, kawayan na lang yung sasahig.
Nung mga unang araw po kasi, sa truck lang po kami natutulog hanggang may mag-offer po sa amin yung kakilala nung boss ko na sa bahay niya muna pangsamantala kami tumira.
Okay. Uh, day trip na namin guys. Dito kami ngayon na katuloy sa bahay ni Kagawad. Ito yung aming tubig. Yan. Morning exercise namin is magbomba ng poso.
Yan, galing ng poso nila dito. Sasalain nung... Ito, tapon mo muna yan.
Ambo C R.
Ha?
C R.
Ah, okay. Yan. Nasala ng buhangin yung tubig papunta dun sa...
Pagkatapos po namin magawa ang bahay ni Kuya, nag-decide na din po yung aking boss na magbakod at dito nga po ay namutol muna kami ng kawayan habang hindi pa po kami nakakauwi ng Cavite.
Yun, may pang mga pambakod na kami na kawayan. Medyo mahirap daw kuhanin gawa ng matinik. Kailangan muna ito malinisan, ano? Yan, tinatanggalan muna namin ng mga uh, sanga. Kasi itong mga sanga na to ay matitinik. Daming tinik. Eh, malalaking tinik niya. Ang katulad niyan. Ito. Yan. Ito kasi yung pinakatinik, matigas yung dulo. Para siya uh, kutsilyo. Yan. Dulo niya. Kaya ito, medyo nahirapan kami dito sa pagkuha ng mga kawayan. Same time, marami na makukuha. Tapos, ah, uh, yung pa yung kabila. Yan, tatanggalan din muna namin yun. Paikot hanggang doon sa baba. Lilinisan muna yung paligid bago kuhanan kasi mahirap siya kuhanin pag maraming ganito. Ayan. Kaya kailangan linisan muna. Ayan po ang ating expert sa kawayan, si Boss Kong, taga-akyat ng kawayan. Lang po mga boss. Ayan, ito na po yung naputol namin. Ito yung pangbahay ni Boss Kong. Then ito yung mga pangbakod. Tapos ayun na po yung naputol namin sa kawayan. Ayan, almost kalahati na rin po yung napuputol namin.
Pagkatapos nga po namin manguha ng kawayan, bago po kami umuwi ng Cavite, ay kailangan po namin madiligan muna yung aming mga tinanim na halaman. Kaya ngayon po ay gagawa muna po kami ng aming pagkukuhanan ng tubig.
Yan, ito pala guys yung gagawin naming imbakan ng tubig. Sa ngayon, uh, hinuhukay muna namin para lumakas yung tubig. Kasi kailangan na namin diligan yung halaman. Ilang araw na hindi umuulan. Sana pag mamaya umulan, di mas maganda. Di na kami magdidilig bukas. Ito pang-abang namin to para in case na hindi umulan mamaya, may nakaredy kaming tubig para bukas. Kaya hinuhukay muna namin bago kami umuwi ngayon. Bale, ito na yung nahukay namin. So okay na siya. May stock na na tubig.
Galing, <laughs> galing sa mataas. Mm-hmm. Kaso lang daw, sabi ni Boss Kong, sobrang baho. Kasi tubugan ng kalabaw. Pero okay lang yan, at least makadilig tayo ng halaman. Maligo ka na, Boss Kong. Dito ka oh. Tay, padala nga ako nito. Tay, ito. Yan. Ano mo na. Si Itot Junior. Mabaho yan, tay. Huwag mo ilalapit sa damit mo. Boss Kong! Ayun pala ang bukal. Malinis nga. Bukal na istakan ng tubig.
Guys, yung ginawa natin kahapon, ayan, naistakan na siya ng tubig. Yan, bali kinukuha lang namin sa ibabaw ha, para pandilig doon sa halaman.
Ayun yung mga halaman na dinidiligan namin.
Nakakapagdilig na tayo ng mangga kasi tuyong-tuyo na rin. Ayan.
Dahil sa dami po ng didiligan, kumuha na po ako ng magdidilig.
Dahil pa, Kuya Itot.
Ha?
Dahil pa.
Ano pa? Taas na yung Nadinig ko na yun, sa baba na yun.
Ha? Ah, okay na.
Ah, dito na lang pala.
Ah. Yan. Bali hanggang dito yung nataniman namin kanina. Ah, bali naka twenty-five pieces lang kami na mangga. Ah, kanina umaga nagdilig ako. Diniligan ko yung part doon sa baba. Kasi tuyo-tuyo na yung lupa. Tapos si Kuya Itot naman dun. Nagdilig simula doon pataas naman dito. Yan. Hanggang dito na natataniman namin. Ah, saka nahirapan kami dito sa ganitong area. Itong area na to, ito pataas. Kasi gawa ng pa-slope na yung lupa, halos dalawa kami nag-ooperate nung earth auger. Ayan. Hanggang dun sa baba. Yan. Tapos yun yung gamit namin, earth auger. Yan. Then yun naman yung kalabaw nag-iitot. Uh, naghahakot ng tubig. Yan. Bali, sa isang araw, tataniman namin. Ito naman kabilang uh, side. Kasi ito medyo mas tagilid siya, kaya yan. Hanggang dito, mas mahirap to taniman. Pero at the same time, utay-utay lang.
Yan. Tataniman namin. Kasi hanggang dito sa taas, itong taas kasi na to, hindi na to sakop namin. Itong kabilang side. Bali dito lang sa may nyog. Yan. Itong nyog na naputol. Yan, dating nyog yan. Yan. Bali ito lang. Yan, yung nyog na yan. Yan, sakop namin. Then yung kabila, hindi na. Tapos, yan yung mga, hanggang dito na kami sa part na to. Dito kami nakapagtanim. Wala si Boss Kong. Yan. Tapos yung kabilang side na yan, yan, hindi na yan kasali. Iba na yung may-ari niyan. Tapos, pag hindi kinaya dito, ah, uh, tataniman namin is itong kabilang side na to. Yan. Hindi na kami magtatanim. Siguro wala pa kami sa kalahati ng natatanim.